Ano bang sinasabi ko sa iyo, Carlos? Di ba sabi ko, magtrabaho ka na para matulungan mo naman ako. Hindi lang ako lang ang nagtatrabaho sa pamilya. Nagtatrabaho ako, kuya. Nagtatrabaho ako para matustusan ang pag-aaral ko. Di ba sabi ko tumigil ka na? Hindi ka naman matalino. Bobo ka. Nag-aaksaya ka lang ng panahon dyan sa pag-aaral. Kuya, gusto kong makatapos. Bakit mo ba ako pinipigilan? At kung makatapos ka nga, sino naman tatanggap sa'yo na ang grade ay puro pasang-awa o puro palakol? Kaya tanggalin mo na sa pangarap mo ang makatapos ng pag-aaral. Walang mangyayari dyan. Bobo ka. Wala kang mararating. Kahit bobo ko, may pangarap ako, kuya. Hindi ko man bigla ang magagawa. Uunti-untiin ko. Makatapos lang ako ng pag-aaral. Nagmamatigas ka pa eh. Ang tigas ng ulo mo, Carlos. Oo, kuya, bobo ko. Pero hindi naman porke bobo ko, wala na akong karapatang mag-aral. Ang mundong ito hindi lamang para sa mga matatalino. Para rin sa katulad kong mahina na tinatawag mong bobo. Pero may pangarap sa buhay na ito. Kahit na anong sabihin mo, kuya, magpapatuloy ako sa pag-aaral. Bakit ako magpapadikta sa'yo? Hindi mo hawak ang buhay ko. Oo, bobo na nga ako. Bobo na nga ako, hindi pa ako mag-aaral. Ano mangyayari sa buhay ko? Habang buhay na hampas lupa. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Mag-aaral ako. Makikita mo makakapagtapos ako. Hindi man kasi bilis ng iba, pero makakatapos ako. Tandaan mo yan, kuya.